Ang ganda nung sikat nung araw po ngayong umaga. Kakatapos ko lamang po ngayon kakatapos ko lamang pong tumakbo. Ayan. Tapos diretso po tayo sa ating garden. Umuusok po ako. Basa po yung aking jacket, tapos lamig po yan. Saka init ng katawan, saka lamig po, kaya parang nag-steam. Ayan, so ngayong araw po, gusto ko lamang po magpasalamat doon po sa ating mga subscribers na wala pong sawang sumusuporta at sumusubaybay sa atin pong channel hanggang sa simula po nung tayo po ay nagpili nung pong ating mga buto, simula po nung tayo ay nagtanim doon po sa loob ng bahay, nagpa-germinate ng ating mga seedlings, naglipat, tapos nagdilig, tapos hanggang sa tumubo po yung ating mga buto doon po sa loob ng bahay. So para po sa hindi pa po nakakaalam, lahat po ng ating mga, hindi naman lahat, 97% or 98% po ng ating mga buto na ating tinatanim po sa ating garden ay galing po sa atin lang. Tayo po yung nagpapatubo, tayo po yung nagpapagerminate, hanggang sa tayo pa rin po yung namimili. Yan. So yung iba naman po, binibili po natin sa greenhouse yung mga wala po tayo. Pero karamihan po, yan nga po, 98% po ng ating buto ay galing po sa atin. Tayo po yung nagpapatubo. Yan. So ang lakas na ng ano. Yan, malakas na yung ano ko, yung usok ko. Overheat na siguro ako. <laughs> Hindi, nasinaga na kasi ako ng araw. Ayun, tapos yun, inuulit ko po, nagpapasalamat po ako. Tapos hanggang sa tayo po ay nagtanim sa ating garden, kasama po yung ating mga kids. Yan, so katulong din po natin ang ating may bahay, kaya lang ayaw po niya na mapasama sa vlog po namin, kaya kami lamang po ng mga bata yun pong nagtanim, pero kasama po siya sa kami pong pamilya yung nagtatanim po, at kami po ay nagpapasalamat sa mga walang sawang sumusubaybay po sa aming channel po. Yan, hanggang sa lumaki yung ating mga tanim, tayo ay nagawa ng mga trellis, ng mga gapangan, hanggang sa tayo ay nagdamo, tayo ay nagdilig kasama yung mga bata. Yun, minsan ginagabi tayo sa ating pag-garden. Papasalamat po kami at sumusubaybay po kayo. Yan. At saka hanggang sa inabot po tayo ng hailstorm. Yun, nung time na po yun, akala po namin na wala na pong pag-asa yun pong ating mga halaman, yung ating mga tanim. Pero yun, buti po nakabawi dahil yun po yung pinaka malakas na hailstorm po na tumama po sa ating garden simula po nung tayo po ay nagtanim nung 2014. Yan, so hanggang ngayon nagtatanim pa rin po tayo. So papasalamat po ako sa inyong walang sawang suporta po. Tapos yun, hanggang sa gumanda yung ating mga tanim, nakabawi at saka hindi po kayo bumitaw. Yun, nagkabunga, nagkadahon, gumanda po ulit, tumubo po ulit sila. Saka tumaba, yun. Saka nakapag-harvest po tayo. Yan. Saka dun po sa mga nagko-comment, maraming maraming salamat din po. Sa mga nagla-like at nag-share po ng ating vlog, maraming maraming salamat po. Tapos hanggang doon sa tayo po ay nag-ani ng ating mga tanim. Yun po yung part na maganda. Yun, nakita na po natin. Nakita na po natin yung ating pagod sa ating pagtatanim. Yan. So kasama po yung mga bata, tayo po ay nag-harvest ng ating mga gulay, ang ating mga prutas, watermelon, strawberry, yun. So, yan po yung ating garden. Hanggang sa umabot po yung frost, yung lamig, yung init, ayun. Yung ulan, wala pong gaanong problema dito kasi ngayong taon parang kulang po tayo sa ulan. More on init po tayo. Ayan. So, nagpapasalamat po kami sa inyong walang sawang suporta at saka hanggang sa ngayon po, hanggang sa yung ating garden ay inabot na po ng frost. And full na po ngayon. Wala na pong gaanong <clears throat> bunga. Yun pong ating garden. Hindi na po gaya ng dati na masigla. Ngayon po unti-unti na pong namamatay or halos ubos na nga po yung ating mga halaman. <clears throat> Excuse me. Maliban na lamang po doon sa ating ibang mga pahabol na mga tanim po. Pero yung the rest po ng ating gulay ay nalalanta na at saka tayo na lang po kayo naglilinis. Yan. So inuulit ko po ng maraming beses na wala pong sawang nagpapasalamat dun po sa mga taong sumusubaybay po sa aming channel. So ngayon po, ito na po yung ating garden. Ito na po yung itsura niya ngayon. Ito po. Wala na pong gaanong bunga. Tsaka nag-start na rin po ako na maglinis ng pong ating mga halaman, yung mga tanim, at saka nag-start na rin po akong gumawa ng pong ating mga raised bed para po sa susunod na taon, para hindi po tayo magahol at sana at hindi po tayo matambakan ng trabaho pagsapit po ng spring. Yan. So ngayon ko po ito ginagawa. Saka Sana po ay huwag po kayong manawang manood sa ating channel kahit paulit-ulit lamang po, kasi ang hirap po kasi gumawa po ng content dito, lalo na po at nasa malayo po tayo. Yan, garden lamang po yung ating ginagawa. Hindi naman po tayo mahilig mag-travel, hindi naman po tayo mahilig magluto, pacham lamang po yung ating ginagawa. So nasa garden po kami lagi, kami ng aming pamilya. So hindi po kami sanay na maggala-gala. So ayun, sana po ay suportahan nyo pa yung aming channel. Lalo na ngayong fall, ngayong winter, magiging puro na po ito puti, magiging puro na yellow yung ating garden. So hindi ko po alam kung mayroon pa po akong maiba-vlog or kung ano po yung aking gagawin. Kaya sana po ay huwag po kayong manawang suportahan pa ng aming channel, kasi magkapag-vlog na naman po kami, makakapag garden naman po kami sa June or May or June, ganyan po, springtime. Kasi ngayon po ilang buwan din po kaming walang garden. So yun po, dun lamang po tayo muna magpapahinga pagsapit po ng winter. Pagsapit naman ng spring hanggang summer hanggang fall, diretso po yung ating trabaho sa ating garden. So yun po mga kagulay, yun po yung aking taos pusong pasalamat po ulit ng maraming beses po doon po sa ating mga walang sawang sumusubaybay at sumusuporta po sa aming channel. So magandang umaga po. Ito po muna ngayon yung ating vlog sa araw na ito dahil magandang panahon at yan po yung ating garden. Magandang umaga and maraming salamat po.